Hello! Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, ito ang inyong lingkod, gumagala. Ayan, ipapakita ko kayo kung saan ako gumala. Nandito lang po ako ngayon sa may Unilab Sheridan ng Barangay Kapitolyo, Pasig City. Ayan na nga, nandito ako ngayon gumagala. Ito, iikot ko sa inyo para makita ninyo ang aking mga ginagala ko. Ayan, nandito ako ngayon ha. Kaya, oh, di ba? Ito, oh, ito yung kumpanya ng Unilab. Ayan, Unilab. Ayan. Ayan, i-ano natin, iikot natin siya, guys. Ayan, maglalakad tayo. Ito yun, oh. Unilab Group. Ayan, right medicine and price right. Ayan, oh, yan, dumaan yung sasakyan na napakalaki. Ayan, oo. Ayan, balik na natin. Ayan, balik natin. Tapos, ayan, oh. Diretso. Ito yata yung puno na ano, na tawag nito, yung parang guma daw ata. Hindi ko alam ha, kasi parang ang laki niya. Ayan.